kalusugan Idol ko ang IFM Sa mga drama at kwentuhan Idol ko ang IFM Ang sarap makinig araw gabi Idol din niya ko kasi Kaya ang radyo ko IFM Ang Idol ko FM 93.9 IFM ang tatanungin Ano ang radyo mo? Ang sagot ko IFM, Ang idol ko FM Yo! Sa bahay o sa biyahe kahit saan mo magpunta Ikaw lang idol araw-araw gusto ko kasama sa balita Music, kwentuhan man o drama Sa IFM wala nang hahanapin pa Mula noon hanggang ngayon ikaw ang pinag Para sa akin IFM, na mo Sa balita at tugtugan Idol ko ang IFM Sa mga drama at kwentuhan kasi kaya ang radyo ko IFM ang idol ko FM 93.9 IFM ang pukang punin tata tatanungin Ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM Ang idol ko FM Yo! Sa bahay o sa biyahe Kahit saan mo magpunta Ikaw lang idol Araw-araw gusto ko kasama sa balita Music, kwentuhan man o drama Sa IFM wala nang hahanapin pa Mula noon hanggang ngayon Ikaw ang pinag Para sa akin ay FM na mo Sa balita at tugtugan Idol ko ang IFM Sa mga drama at kwentuhan Umalik ka Yapon sa tao Nga kay Baluka? nga pasakitan raka? ka? Wa kay labot kuno sa buhato nako ko. Si Basig na galimot ka. Ako mo nagbuhi aning pamilya ha. Stress og okay, gikapoy na kay ko trabaho. Mao nga ayaw na nigpon ini gi hula ko. Pasag din na lang ang atong anak mo yati mana. Dili kaya ako pay sa muko nimo. The Elsa story. Hashtag Dear IFM Mubalik ragihapon Inyong mabati sa Dear IFM. Mubalik ka pa gihapon sa tao nga kay baloka nga pasakitan ra ka? Wa kay labot ko sa si buhato nako, ko. Basig ka. Ako mo nagbuhi aning pamilya ha. Stress og okay, gikapoy na kay ko trabaho. Mao ayaw na nigpon ini ko. Pasag din na lang ko. Kana na lang ang atong anak mo, Yatimana. Dili kay ako pa'y samuko ni mo. The Ilsa Story Hashtag Dear IFM Mubalik ragihapon. Inyong mabati sa Dear IFM Mubalik ka pa sa tao nga kay Baloka nga pasakitan raka? Huwag <coughs> <coughs> kay labot ko nun sa si buhaton nako Pasig na ko. ka. Ako mo'y nagbuhi aning pamilya ha? stress o okay, gikapoy na kay ko sa trabaho. Mga ayaw na ining yung ko. Pasag din na lang ko. na lang ang atong anak mo, yati mana. Dili kay ako pa sa nimo. The Ilsa Story Hashtag Dear IFM Mubalik ragi hapon Inyong mabati sa Dear IFM Mubalik ka pa ba sa tao nga kay baloka nga pasakitan ra ka? Wa kay labot kuno sa buhaton ako Pasig ka. Ako mo nagbuhi aning pamilya ha. Stress og gikapoy na kay ko trabaho. Mao nga ayaw na ining ini gihulahuna ko. Pasag din na ko. na lang ang atong anak mo yatima na. Dili kay ako pa sa muko nimo. The Ilsa Story #DearIFM mubalik ragi hapon inyong mabati sa Dear IFM Mubalik ka pa ba sa tao nga kay baloka nga pasakitan ra ka? Eh! Wa kay labot kuno sa si buhaton ako. Basig ka. Ako mo nagbuhi aning pamilya ha. Stress og gikapoy na kay kustrabaho. Mao nga ayaw na ining ako. Pasagdi na ako. Kaya na lang ang atong anak mo, yati mana. Dili kay ako pa sa ni mo. The Ilsa Story Hashtag Dear IFM Mubalik ragi hapon. Inyong mabati sa Dear IFM Mubalik ka pa ba sa tao nga kay Baloka nga pasakitan ra ka? <coughs> Wa kay labot kuno sa si buhaton ako pasig na ka. Ako mo'y nagbuhi aning pamilya ha. Stress o gikapoy na kay ko trabaho. Mga ayaw na nanigpon ay ning ko. Pasag din na lang ko. na lang ang atong anak mo'y ati mana. Dili kaya ako pa'y sa ni mo. The Ilsa Story Hashtag Dear IFM Mubalik ragihapon hapon Inyong mabati sa Dear Dear IFM Mubalik ka pa ba sa tao nga kay Baluka, nga pasakitan ra ka? Wa kay labot ko sa buhaton ra ko. na ka. Ako mo nagbuhi aning pamilya ha. Stress og gikapoy na kay ko trabaho. Mao nga ayaw na ligpon ini ko. na lang ko. na lang ang atong anak mo yati mana. Dili kay ako pa sa muko nimo. The Elsa story. Hashtag, Dear IFM, mubalik ragi Hapon inyong mabati sa Dear IFM. Mubalik ka pa ba gihapon sa tao nga kay baloka nga pasakitan ra ka? <coughs> <coughs> Wa kay labot kuno sa si buhato nako Pasig Basig ka. Ako mo nagbuhi aning pamilya ha. Stress ug gikapoy na kay ko trabaho. Mao nga ayaw nga ligpon ining ako. Pasagdi na lang ko. Kailan lang ang anak mo, yati mana. Dili kay ako pa'y sa ni mo. The Ilsa Story Hashtag Dear IFM Mubalik ragihapon hapon Inyong mabati sa Dear IFM Mubalik ka pa sa tao nga kay Baloka nga pasakitan ra ka? Wa kay labot kuno sa si buhaton ako. Pasig na ka. Ako mo'y nagbuhi aning pamilya ha. Stress o okay, gikapoy na kay ko sa trabaho. Mga ayaw ang nanigpon ay nang gihulahon Pasag din na lang ko. na lang ang atong anak mo'y ati mana. Dili kay ako pa'y samuko ni mo. The Ilsa Story Hashtag Dear i F Ikaw nga asawa. Importante ba diba, nga na kay kaugaling yung income nga imuha? Ooh! Happy Tuesday mga idol! Welcome sa Dear IFM. If we have kulas kami ang kulay duo nga maghatag o sa inyong kahaponon. Tuesday ron, pero it's not an ordinary Tuesday. Again, mayong hapon, mayong hapon. Sa mga wapakapa ni Udto. Ano man na doon? Sige itan, Bi. <laughs> Ito, maayong hapon sa tanan. And welcome na sa Dear IFM. Until 3, gita sa hapon. Magkuyug ron, idol. And sa ako pang giingon dili lang ni ordinaryo nga Martes kundi karong adlaw na himugso naks <laughs> ang atong bossman, Boyki happy happy birthday idol Boyki so busy na kayo mga tawron idol kay putting hab And of course, magpasalamat ni in behalf sa IFM, sa Diwa HP, o sa RMN sa Cebu family sa tanang mga ni paabot no sa ilahang mga greetings, mga uh, messages. Dagan king salamat ninyong tanan mga idol for your greetings for our idol Boyki. Simple lang kay siya gi ah uh, pangayo, no? And kung ganaan mo kahibaw, i-PM na lang siya. <laughs> so, karon another day, another story. Atong makauban na idol. Atong letter sender nga si... Elsa, ang mga paborito, usa sa mga paborito nga character sa mga kabataan. Ooh! Oh, kana sa Frozen. <laughs> oh, let it go, let it go. Ooh! So going back idol, sa akong pangutan na kaganina, kamo isip um, asawa or ikaw is a partner housewife importante ba sa imo ha idol nga nakakaimuhang income or magsalig na lang gid ka completely sa imo partner ang uban actually daghan ka ayo mo ingon especially karong mga panahuna, na kay di ba na uso man ang cheating Maingon sila, kung ikaw, asawa, dapat naagig kayo mo hang income. Naagig ka imuhang pangita dapat na agig kay pundo. Kay inkaso, magbinuang ang imong bana. No. <laughs> na kay makuot. O nilang gingon, ba? Diba? Pero, as long as naa ka sa sakto nga partner, dili na kaangay nga ma-worry ana. Pero nakapait mang good, most of the time, o oh, gini ang kasagaran nga epekto, no? Nga sayun-sayunon lang ka. 'di ba? Daug-daugon ka. Sumo so, kay ta nga wala ka sa saktong tao kung mauna ang iyahang tratal sa imo Kay supposed to be 'di ba mo ingon sila idol nga kung ikaw asawa pinangga jud si na bana himuon kaniya nga prinsesa sa iyang kinabuhi. Uso pa ba ni Ron? Diba? So, mauna siya. Come on, sa maninyuhang masulti, kamo sa imo hang partner unsa may setup ninyo actually klase klase mo gyud na og setup diba? ba and dili na to ma judge abi kay ang, ang, for example ang asawa mo ay pangita ang bana mo ay wala Ooh! Diba? ba so dili sa na to ma judge and karon idol na lang ni bati man na si nati si Elsa mo sa so siguro na abot sa point nga iyahang gisend ang iyahang story sa dear IFM and uh, For sure, siguro, kamo pod, mainit pod niyong oo. Kinamagod ni siya nakauban og puyo sa panimay nila. Kinsa din yung tawhana? init magiging o aning, mm, tawhana? Isa ninyo idol, niyo hang tubag, inyo hang mga panag-an? <laughs> Tanawin ninyo, kinsa kaha, nga dool sa kasing-kasing sa iyang bana? Ang, iyahang, ang ilahang ang ilahang gipastay sa ilahang panimay. So para makadaw ng 200 pesos GCash, isend lang idol sa 0923-112-8701. And isend po ninyo idol ang inyong opinion. Unsa may mas maayo? Kinsa mangi mas maayo nga na income? Ang banara or ang bana og asawa or ang sawara or depende sa inyong gusto. Or unsa mga sa up ang ni work sa inyo ha. Sige, send idol ha. Pero ato pangutana para makadaog mo og 200 pesos Gcash. Kinsa kaha ning tawhana nga gikauban og puyo ni Elsa. Si Lahang panimay, nga duol sa dughan aning iyahang bana. snitch it's a again his honeymoon name address gcash number and imuhang tubag sa a zero nine two three one one two eight seven zero one didn't have the maglangan paido lalong paminaw ng story ni elsa Dire lang sa programang dear ifm Para sa IFM, malauna di webinar, webina, kinibahina hatod ka nato sa Immuni Plus Traditional Herbal Drink sa mga giubog, gisipon, gihilantan, gipanuhot, nangapagaw, adunay gipamating over fatigue, lipong-lipong overtigo, imni lang ginag immuni plus idol. Available ni sa mga nagreem botika sa inyong lugar, FDA approved pagyod and halal certified busa kasaligan gyud guys nanan. Ako mismo, grabe jud daghan kay ko paliton gyud nga immuni plus idol, pero medyo ko nakatambay o ganang or pay ko magdaog. Uh, Immuni Plus akong bag. Kay convenient magod kay siya. Kay of course, nakasashera niya. Pwede po niyo mo siya isagol o initubig. Ako, mo na akong paborito. Initubig ang partner sa Immuni Plus. Kay ninot kay effect sa tutunlan o labi na kami. Suki so, kay Miss Pagaw, ubo, ba diba? So, palaban kita. niya. Of course, mabuhos pag yun ang atong immune system. Send by. Ato pa mina story ni Elsa mga idol. Diri lang sa Dear I FM. Dear I <laughs> Kini lang ang akong gusto. Mapugnat ni. Uh, 93.9 Ayaw Kalimti. I FM. Mapugnan pa ni. Mapugnan pa ni. Mga pasiyaw ni Noy Imoy. Bay Imoy, Bay Imoy. Oh, Bay baytasyo Tasio, Bay Tasio. Bay Imoy, bay bay sa to silingan, bay. Under makuno kasi mong asawa, bay. Under kuno kasi mong asawa. Oy, asa gutay under? Nga bago lamang na ako ganitong gikasabaan akong asawa. Ha? Nga man? Ngano ba magkasabaan ni mo asawa. Nga lang, baby. Isugo ko na Ako lang gisinghagan! ako lang gisinghagan! Diyo sa mali pagsinghag bay. Ako ginan na, ngaunya, Rocky, magloto pa ko, magloto pa ko. Mabungan pa <laughs> <laughs> Nindot sa joko'y Mapugnan pa ni? Ah! 93.9 Ayaw Kalimti, IFM. Mga idol, bilip kay ko sa mga nanay nato. Huna-huna aragod, magluto, magatiman, ug manghugas pa. Lisod kayo ilang mga buluhaton, unya kasagaran nga magantos ang ilang mga kamot. Maayo na lang kay naan ang produkto sama sa mga Pride Bar Blue, nga ng makatabang sa mga buluhaton sa Nanay-friendly pag yun. Kay mga idol, ang Pride Bar Blue, tili sakit sa kamot, ug usara kalaba, Tangtang dayo ng mantsa. Perfect ayon ni ang Pride Bar Blue para sa mga mommies nga pirming manglaba. Para di na sakit sa ilang kamot o para usab dali ra ang ilang pagpanglaba. Mao nga pagkahibaw na ko ani, ang Pride Bar Blue ang gigamit namo sa kung mama sa pagpanglaba. Kaysa Pride Bar Blue, usa ra kalaba, tangtang dayo ng mantsa. Di pagyud sakit sa kamot. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. 93.9 IFM. Mapugngan pani. Ah. Aikor! Aikor! Unsa mana? Balik ke Guru Kaisah? Di ko ganahan. dikit pakuha ang perfect shot mga idol? Kuwang ba usahay ang imong kumpiyansa sa kaugalingon kung tanaw ng imong panit sa pictures? Na, ingon ana sa kusa una. Murag pirming gauga ang panit, bisag unsa pa lighting, bisag unsa pa filter, murag kuwang gihapon sa kahayag. Maayo na lang kay ni gamit ko og bagong white rose papaya. Na i double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, mao na ni solusyon. Available sa mga grocery stores o supermarkets nationwide. Palit na o white rose papaya, papaya puti, Papaya Fast! White Rose Papaya with Vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World Class Quality. Burnout? Kakapoy? Muragbili na mo function ng imong utok o glawas? Kamakabuhay? Adunay solusyon para anak. Sulayi ang EXL Makamoy Plus Dietary Capsule o EXL Coffee Mix 17 in 1. Gihimo kinigikan sa puro ug natural ng mga sangkap na magpabuhi sa imong lawas. Pinaagi sa tama ang diet, ehersisyo, sigurado nga makabot ni mo ang optimum health para mas daghan kang enerhiya ug mas alert ka sa trabaho o skwela. Unsa pa man imong ginahulat, hataw na sa kinabuhi, kauban ang EXL Makamoy Plus Dietary Capsule o EXL Coffee Mix 17 in 1 laban lang. Go lang. Go for health. Go for life. With EXL. Usa ka pahinom dumgikan kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay! Uy, my ma dear! Kuso ka, ganun mo mang laban, no? Sa kadaghan sa akong gilabhan, murag malata na akong mga kamot. Uy, koreksyon! Dili di na sa kadaghanon sa imong labhonon, nun, kundi sa imong sabon gigamit! Kahit gamit na ako, kasi laundry soap! Gentle na sa kamot! Mulungtan pag yun ang iyang kahumok o labaw sa tanan, dali kay makalimpyo. Busa kung doon na binukit don't worry, my dear. Kay niya na ang... Kasi Laundry Soap, ang na sa labada. Para sa mas limpyo nga linabhan o mas humok kakamot, naanay new Kasi Papaya Laundry Soap. Life Extension Vitamin D3 Ako po si Antonio Barba Taas pala yung blood pressure, blood sugar Naabot na ng 350 Pag take ko na po Life Extension Vitamin D3 na ah, Bumaba na talaga yung sugar ko Hanggang ngayon, normal nga normal na Life Extension Vitamin D3 Ang Life Extension Vitamin D3 De kalidad, potent, safe at siguradong epektibo Aprobado ng FDA na may approved therapeutic effect Life Extension Vitamin D3 for longer life Mabibili sa mga butika. Mari, Mari, naunsa naman yung anak na ako, uy. Magsigig hilak, umurag, dili matag -adlaw. Dugay, kong matag-adlaw. Dugay na kong niingunin mo, nga ilis din na ang baby diaper, ngayon mo gigamit. Ha? Diaper? pa! Kung sa may labot ang anak? Dapat! Komportable si baby o easy life para ni mommy. Switch na to Lampin pants, baby diaper. Mega absorbent, mega dry, day or night, last up to 12 hours. Hygienic safe, baby skin friendly kay 100% cotton. Mari, mari, mantay usat si baby ha. Arisa! Oh. Hoy! Asa ka! Mamalit ko og daghang lampin pants baby diaper. Mega sulit na presyo og mega kalidad na produkto. Yeah. Lampin pants baby diaper is manufactured and distributed by Mega Soft Hygienic Products Incorporated. Mapalit sa mga tindahan nationwide. It's the best part of the day.